For today's video, magluluto tayo ng bihon dahil graduation ng pamangkin ko. So, pero hindi kami ang bumili. Yung bayaw ko yung bumili, pinaluto lang kay mama. So, dahil wala akong ma-vlog, vlog ko yung pagluluto ng bihon. So, ito yung binili ng bayaw ko. Mga 2 kilo siguro to. Oh. Pansit canton. Tatlong ganito. Ayan, dalawa. Tatlong ganito. Tapos may oyster din siya. May toyo. So, dalhin ko na doon ang ano. So, tulungan ko si Mamang sa pagluluto. At ang pamangkin ko, congratulations dahil with high honor siya. So, ang talino niya dahil with high. So, sasama sana ako doon sa pag-graduation. Kaso, bawal naman doon daw ang marami, kaya hindi na ako sumama. Ay, ito, magluluto na lang. Pinaluto niya si Mamang ng bihon. Tutulungan ko na lang. <clears throat> So, ito yung sahog, tsaka chicken, manok. Hindi mo na ilaga ang manok, ma. Nag-isa na si mother, the chef cook.
Hindi pa pala priority, so wala ko ka mama.
So it needs to come out the aroma. <laughs> If my mother cook, it needs to come out the aroma of garlic. <laughs> It has to come out. <laughs> I just. So ako daw muna ang mag, ano, kasi magkuan siya, magnganga.
Mahudlot ang sipon ko.
So, i-vlog natin to, hindi sa atin. <laughs> Maki ano lang. Maki ano lang tayo sa ano. Oh, ilagay mo na. Alam mo, naghawak na ako nga ng kamera, naghawak, naggisa pa ako. Kasi yung cameraman namin tulog. Tulog ang aming cameraman.
Hala, yung ano natin, hindi pa na hiwa-hiwa. Ang ano nga yun?
Sus Maria Jose.
Ang cabbage. <laughs> O, so ang tawa ko. Ang cabbage namin na carrots, hindi pa nahiwa-hiwa.
Nagili kinatulog. Ay, pwede man ako kay way pa man ni makuano.
Madali lang yon.
Ginalulula ka pa man ang manok ko.
<laughs> Yung pinrepair lang ni Mamang Manining ang kwan. Ano ba tawag doon? Sibuyas, bawang. Tsaka nilaga. Yan lang yung atay.
Siling ko pala na ano pala siling ko ang pambala. Ang kulang daw ay naman guro ah. Alangan niluyahan. Di puta ka rin kinatulog ang
So, ito na yung carrots at ano, cabbage.
Gagmaya lang ay.
Hiwa-hiwain ko muna. Nakalimutan hiwain.
Eh, kano kay
So, tapos ko nang nahiwa. Ang ingay-ingay ni Reboy.
Elisa.
Ayan, carrots. Tsaka ano. Na marami din naman pala, oh.
Elisa.
Eh, may saldi.
Tapos na ano pa ako, nasugatan pa ako.
Ay,
Ayan.
Bagay kayo may obra kami tabungo siya sa Bilaran.
taga
Nasugatan pa ako.
Eh, pokpok dapat na ako sino ko
Ito. Oh, ayan na, nilagay na. Nilagyan mo naman yata ng mga ano. Hindi, ilagay mo na rin.
Ang?
Norito ka.
Ng mga pampalasa.
Oo.
Anong gabi?
Ilagay na.
Oo.
Nga gabi, eh, madulong, hindi ko ta.
Ilagay ko ng tawag nito. Ang cabbage. Pakuluin lang muna siguro natin.
baboy Ilocos.
Manok saka atay ng ano? Atay ng manok. Dami din pala kung ano, gulay. Oh. Ninipisan ko ng hiwa kasi si mamang hindi makaano. Pakulo-kuluin muna natin bago ilagay ang bihon. Aray ko.
Pag ilunod ng bihon, di na pagkagad ko, malunod paro.
Hindi na pakuloon?
Ang bihon. Huwag na natubi.
Wala na ito eh. Bubo na lang ne.
Oo.
Isa't kalahati ito. Ayun. So, dinagdagan ko ang tubig kasi parang hindi maluluto pag kunti lang. May pansit pa doon, no? Dapat dalawang luwag. Dalawa sa luwag.
Ang kaldero da ba ibutang mo kung mataas, oh? Kaya ang sulok-sulok mo daw.
Sobrang init.
Di mo dyan dali na luto din dyan.
Kaya nga eh. Parang niluluto ang tiyan mo.
Wala. Oo, daw ginasblakan na ako.
Tapos na matigal na akong kamuti katigal na akong kamuti sa mga initan. Diretso na nila.
Pabala.
Dami oh. May pansit pa na ilagay.
Uy, manigabuod. Mientras lang nagaluwag na, mahugas na ko diyo. Ay kung karon pa ako ma... Kulang ang kwan.
Oo, ang tuyo mo kulang. No?
Hindi.
Kung ano?
Hindi ni anay, malay mo.
Oh.
Yung ganto na ay timplado ni. Hmm? Ang sabaw.
Ma-absorb na ko niya alat ya.
Ito malas ay.
Pagsiling ha.
Tama na. Sobrang dami, mukhang hindi mahahalo to.
Tulungin na, Mickey.
Pwede na.
Hmm.
Ang Mickey ha. <laughs>
Ano to? Di ba Mickey to?
Parang buong barangay ang kakain ah.
Hindi ko alam paano ko ito mahalo.
Paidalom ay Ike!
Ay, hala. Sorry. Na?
Buso mo!
Bawari ka na buhay, dasig ba? Ha?
Ato na suyapan na.
Ato na suyapad.
Uy, nasa bawo.
May ara pa?
Marang na. Para ka ng kalayo.
Mahirap.
Kung mga isa lang ka kilo, okay.
Gani man, madali lang pag isang kilo. Pag mga dalawa, syempre mahirap.
2 kilo lang eh.
Dua? Ito nga ako, di ba nagluto ta isang kilo? Parang madali lang yun. Madali lang magbulalugay. Pag marami, mahirap. Kasi paunti-unti, oh, nakahalo na rin.
Ilan na ka minutes lang?
9 na.
Tama na na. <laughs> Isang ano na yan.
Naputol ko sa 6 minutes 8 lang. Diyan ko na.
Oo, tama na. Luto na ang pansit. Napagod din ako sa kakahalo ah.